Oops! Mga bossing! Andito tayo ngayon sa Barangay Tiris, Gubat, Sorsogon. Alam nyo ba kung bakit tayo nandito? Uy, bakit nga ba? Siyempre, dito tayo magbablog. Uy, gusto ko yan! Agoy! Pero bago tayo sumabak sa gera, bakit may gera?
Uy! Nang Et
Kuha muna kami ng katmon. Ito nga, hawak ko na yung espada ni Magellan.
at
Ito nga, lulusubin na namin ang mga tuway.
ak
Kala ko naman kung sino ang kalaban nyo, tuway pala.
ag ay
Agoy! Dito na pala kami mga boss sa Sitio Tingting dito sa may Barangay Tiris. Mga boss, mangunguha pala kami ngayon ng tuway.
mga
Ang makakasama ko pala ngayon ay si Roy, si Islo, si John Ray, at syempre itong si Lupin.
ang
Abay, handang-handa na nga kaming sumabak sa gyera. Bit-bit na nga namin yung kagamitan namin sa bahay. Pati nga kaldero ni Lola, kinuha na namin.
Uy!
Uy, bakit? Agoy! Ganito pala kapag sa pelikula, laging huli yung bida. Ay, ay, ay. Syempre, ikaw tagakuha ng video eh. Yan po mga boss, andito na kami sa may kanipaan. Nadaanan nga namin itong balon dito sa may Tingting. May mga naglalaba nga dito at may mga naliligo.
Ting go
Tinanong nga kami ni Lola kung saan ba daw kami pupunta. Kung bakit ba daw may mga bitbit kaming kaldero at balde.
ta
Abay, maglalaba din po kami at dito na kami kakain.
abde
Oy Lola, joke lang po.
agoy
Abay, itong si Tata Roy, ayaw bitawan tong dahon ng saging. Ito nga si John Ray at Lupin, abay dito ko lang sila nakasama.
abay niya dapat
Niyaya kasi sila ni Tata Roy. Dapat kasi kasama namin ngayon yung pinsan namin na si Harold.
kaya
Kaya lang nung pinuntahan namin ay paalis din pala. Pupunta daw kasi siya ng school para mag-enroll. Kaya ngayon, heto yung kasama natin si John Ray at si Lupin. Ito kasing si Islo at Roy na pagplanuhan na talaga namin na pumunta dito.
in
Yung isa nga namin kasama sa pagplano ay hindi rin nakasama.
yung
Abay, may aasikasuhin daw kasi.
ama
Shout out sa'yo, Mincho.
dapat
Dapat sa susunod ay sumama ka na. Ayan mga boss, andito na po kami sa Kanipaan.
at an
Syempre, dito nga kami mangunguha ng tuway. Si Tata Roy nga ay expert sa pangunguha ng tuway.
itong pag
Apak pangalan niya ay may nakuha kaagad siya.
at
Ganon din ito si Islo. Talaga namang mga tirador kayo ng tuway. Agoy! Ganito pala ang pangunguha ng tuway. Dulo ng itak mo ay iguguhit mo dito sa lupa.
ay
Abay, parang naglalaro ka lang.
pa
Agoy! Ang tawag nga nila sa pangunguha ng tuway ay makarit.
ay
Kasi yung dulo ng itak kapag tinamaan yung tuway ay nag-i-spark sila.
kasi ay
Uy, spark! English yun! Nag-English ka na naman! Agoy!
abay
Abay, ako nga ay nanggigigil na at wala pang nakukuha.
ewan
Ewan ko ba kung bakit parang nahihiya sa akin yung mga tuway. Nag-usap-usap siguro itong mga tuway.
sabi
Nila, uy, may dayo, magsitago tayo.
ag abay
Agoy! Ay, mahirap din palang manguha ng tuway.
ang
Akala ko kasi dampot ka lang ng dampot eh.
ay
Sa wakas, nakakuha rin ako. For the first time in history in my life. Ang liit pa ng nakuha ko.
pero uy
Uy hala, baka may mga pangarap pa to sa buhay. Sa wakas, nakakuha ulit ako.
ay
Pero medyo malaki na ito.
bak
Kaya ito na yung kapatid niya na mas matanda sa kanya.
ab
Abay, isang pamilya yata ang makukuha ko ngayon. Ayan, nakakuha ulit ako.
at na pero
Pero ang liit pa rin.
Baka ito na yung bunso sa magkakapatid. Abay, yung nanay at tatay na lang yung kulang para makumpleto ko na yung isang pamilya.
Apit.
Uy, nakakuha ulit ako.
Pero
Pero maliit pa rin. Pasensya na kayo. Alam kong may mga pangarap pa kayo sa buhay.
eh pang
Kaya lang, pangarap din namin kayong makain. Abay, pasensya na kayo.
pas
Sasarapin ko na lang yung pagkaluto ko sa inyo.
para ay
Para ang mga pangarap nyo ay may magandang kwento. Agoy!
ab
Abay, itong mga kasama ko nga ay magagaling talaga sa pangunguha ng tuway.
kung sila
Kumbaga sa Mobile Legends, sila na nga yung mga legendary.
pab
Punta na nga sila sa pagkamitik. Abay, ginawang M L. Agoy! Mga boss, dito pala sa may kanipaan ay maraming nangangagat.
ay
Ang tawag nga sa amin dito ay noknok.
at
Noknok! Bakit noknok? Abay, ewan ko.
dahil
Dahil siguro kapag nakagat ka, noknok ka ng sakit.
it
Uy, walang ganon. Agoy! Ito nga si Islo ay gigil na gigil na sa kakakarit.
it muk
Mukhang pinagtataguan na rin siya ng mga tuway. At ayan, may nakuha na naman si Tata Roy.
ay
Ito nga tinatawiran namin ay medyo malalim na yung tubig.
abay
Nahirapan nga kaming tumawid dito.
it
Ito nga si John Ray at si Islo ay tawa ng tawa. Mga mahilig kasi silang magpabaga. Pabaga, ano yun? Abay, dito sa Bicol kapag salitang pabaga ay siguradong mahangin ka.
ag pak
Agoy! Pakatawid nga namin dito sa malalim na part. Pinasuot na nga sa akin ni Roy yung jacket.
at
Pati nga yung suot niyang pants ay pinahiram niya sa akin.
nakin
Nakita niya kasi kinakagat na ako ng mga nuknok. Abay, nuknukan talaga ng sakit kapag nakakagat.
abay at
Heto nga't medyo marami-rami na rin yung nakuha namin. Sa wakas, nakakuha ulit ako.
at et
Ito na siguro yung nanay nila. Yung tatay na lang yung kulang.
at ag
Isang pamilya na sila. Agoy! Mga boss, hindi lang pala tuwa yung kinuha namin dito.
no
Nanguha na rin kami ng rungoy. Itong rungoy nga ay parang susurin yung itsura.
yung
Pagkakaiba lang ay makintab yung shell ng rungoy.
at
Ayan po, kitang-kita nyo naman kung gaano sila kagaling magkarit.
abay
Ay ako'y taga-suporta lang sa kanila sa pangunguha nila nitong rungoy at tuway. At dahil nga po sa medyo marami na rin yung nakuha namin, usap-usap nga kami, nalilipat kami sa dagat.
nag do
Doon nga ay mangunguha rin kami ng shell. Ayan nga si John Ray sa likuran ko. Abay nakaalalay, baka matumba ako.
ab
Abay tawa ng tawa pa rin nga ito si John Ray.
eh
Pinag-uusapan kasi silang tatlong nakakatawa.
eh ako
Ako naman ay parang seryoso lang.
ako yung
Nakahawak ka ng mahigpit sa may sanga. Bakali pa rin kasi ako sa pinag-uusapan nila.
la eto
Baragahan kaya. Ito nga't naglalakad na kami papunta sa may dagat. Bitbit pa nga rin namin yung kaldero, mga gamit at mga nakuha naming tuway at rungoy.
at yung
Abay, nagpahuli nga itong si John Ray sa paglalakad.
abay kad
Humingi pala kami ng dalawang pirasong nyog dun sa nadaanan namin kanina.
na
Lalagyan kasi namin ng gata yung nakuha naming tuway at rungoy.
pagdating
Pagdating nga namin dito sa balon ay nanghugas muna kami. Yung balon nga pala dito ay pwede raw inumin yung tubig.
Malinaw naman yung tubig dito, kaya lang ay walang takip. Itong si Lola nga ay naliligo na. Nung dumaan kasi kami kanina ay naglalaba pa siya.
Na
Abay tawa nga ng tawa kasi nakikipagkwentuhan dito kala Roy.
siya
At ito naman si John Ray, umpisa ng hugasan itong tuway.
ay lili
Linisin na namin bago namin dalhin ng dagat. Doon na rin kasi kami magluluto. Ulam na rin kasi namin ng pananghalian.
hanggang
Dito na lang mga boss, abangan nyo yung part two ng video namin.
Huwag kalimutan mag-follow, share, and react. Thank you!